Ito na po yung update sa tapahan po ni Itay po. Bali, palimang araw po ngayon na ginagawa po itong tapahan po. Yan oh. Araw-araw po tayo dito, natulong din po tayo sa ano, pagtrabaho din eh. Bali, nilagyan po ng bato. Nung nakaraan po yan ay ano, open po yan. Tikabila po ay lupa yan. Ngayon po, ang ginawa po namin nila Kuya Edgar, para Noel po nila Itay, nilagyan po ng bato. May riprap po yan oh. Para po siya hindi na gumuho yan oh. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayong lahat? Kami naman po ay okay dito. At ngayong umaga po ay mag-harvest po tayo.
Hello!
Bali, pang-anim na harvest po tayo ng sitaw. Ang kasama natin si Kuya Bunso, Totoy.
Hello po.
Yan. Pakas muna ako sa dalawang anak ko. Anakis. Hmm. I love you, Toy.
I love you too.
Ito.
Yan. At si Mami po ay hindi natin nakasama mga FarmVin. Gawa ng nagluluto po ng almusalan. Maaga po tayo dito. Ngayon po ay six thirty po ng umaga. Tara, Toy.
Wala,
Dito na po tayo sa ating dampa mga FarmVin. Pagkadami pong ano, yung bubuyog oh. Laywan, pagkakadami laywan.
Naiwan? Anong ginagawa niyan? De.
Nangunguha ng ano, pulot.
Pulot.
Oo.
Nasa kaya ang bahay niyan?
Malayo. Ah, pagkadami pong bubuyog. Oh, yan oh.
Di pala galing ang pulot. Oo, kahit saan pa, bulaklak niya, pwede yan.
Yan pagkakadami oh. Ah, libong bubuyog po.
Ah! Uy, may bumungad!
Yan.
Tara, tara, kita ulit!
Dito na po tayo sa ating tanim na sitaw mga FarmVin. At yung dalawa nga po ating kasama.
Mamitas tayo agad.
Si Bunso at Kuya.
Wala na ni.
Yan po. Kahapon po,
Pwede na yan.
tayo ay ano, naggamas po din eh. Si Bunso po.
Oh, ang dami.
Mapitas.
Ba't ang dami insekto?
Nasaan na yung ano natin?
Sige.
Ang dami insekto.
Totoy, pwede parang isa Totoy, anak. Dali. Bunso. Kuha pa.
Ayaw ko.
Dali.
Ayaw ko.
Ito po.
Sabi.
Yan, dami po liwari ko nito mga FarmVin. Oh. Ayan po si Kuya.
Uy, nalaglag.
Kuya.
Hello po.
Dito po sa
Yan.
Ah. Unahan natin para may ano agad tayo. Bye, benta.
para hindi sa ating para
Para marami tayong benta.
Unang linya po mga FarmVin.
Ano yun?
Are po mga FarmVin. Oh.
Ay.
Ay, nakakatuwa na po mga FarmVin. Yan, nung dami na po uli. Bali ano po, pangatlong araw po lagi ang ating pitas ng ating sitaw po.
May
Oh. Yan, ang gaganda.
ang dami pa pala. Hindi pa pala ako nakakatingin dito.
Oh.
Ay, Ay, laglag.
Alin dito?
Tita, papaya, mataba,
Meron po nakaligta nung nakaraan. Oh. Yan.
titig sa
Ito po yung ating kukunin din gawa ng
on.
bawal pong maanuhan agad ito, magulangan.
Yes.
Are po mga kaparmbin yung ating nakuha po. Unang hanay pala ang po ito. Bukod po po yung kila kuya po at bunso. Bukod po yung kanilang kinukuha ay. Totoy, asan na inyo? Dali. Lagayan ninyo, akin na. Dito, dali. Are po yung kila bunso. Dito, Totoy.
Hindi.
Dito. Dito. Ay, otoy.
Nangangain yung
Otoy, pantayin ninyo, pantayin ninyo ha. Are po yung kila bunso at kuya.
tawag
Yan.
One,
Nakuha po ng dalawa. Yan, ang gaganda din po. Pili po ng dalawa ay ano ay yung pinakamagaganda talaga.
ano na?
Hmm.
Get up, get!
Yan, nasikat na po ang ating araw. Mag-aalas siyete na po. Dito po tayo sa pangalawa. Yung dalawa po ay pangatlo. Oh. Ang dami pong iwan naman. Sasay din po natin mga kaparmbin. Yung matataas po ang ating kukunin.
Sasa ito.
Hindi abot ng dalawa po.
Uy, sa kabila, ano pala ito?
Yung ganito.
Ayun, dong. Part! Pang part! Ito yung kanina.
Para po.
Papa. Ano tayo dito, dito, pang tatlo. Ay, pang apat. Pang apat. Apat, apat tayo.
Hindi.
Apat, apat.
Mama.
Apat, apat, apat. Yan lang, patay. May anggel dito. Dito ka muna kasi, oh. Sa may daanan. Duanan? Oh, dyan, oh. Bilis. Meron pa. Tara, lakad.
Saan kayo ito eh?
Ang ingay, ang dami, oh.
Ano yun?
Lakad na nga.
Lion.
Laywan yan. Laywan.
Ang daming laglag.
Nakatapos na po tayo dito sa ating isang luwang po.
Madami ho dito.
Ito po yung ating nakuha. Ayan po si kuya oh. Lumipat pala sa kabilang luwang po. Utoy, baliktad, utoy, baliktad, utoy.
Yeah! Ay, baliktad.
Kuya, kawin mo na utoy.
Hello po.
Yan, dami na po nakuha ng dalawa oh. Yan.
Baliktad, baliktad, baliktad.
Ah, si Bunso.
Nandun po.
Yan. Ito po yung ating nakuha oh, yan.
Nakuha pa ng laglag.
Yan po yung ano, dito po sa isang luwang natin nakuha. Ang dami po. Yan, salamat po. Thank you Lord po sa blessing. Bunso. Yan.
Hello po.
Dito naman tayo sa pangalawa, utoy. Sige. Yan.
Uhaw na ako.
Oo na.
Yan, yan.
Pati kaunting oras pa tayo.
Madami tayong
Mapitas pa po tayo dito.
marami. Tara, tara, takbuhan. Tara, yan. Tara, tara. Ay, ito pa.
Ara po. Nakakatuwa po talagang madami-dami pa rin po. Yung iba po nakuha na ng dalawa. Sa taas lang po tayo nanguha yung iba. Hindi abot.
Hindi, dyan. Malapit na pala tayo eh.
Ara po, oh, ahaba. Oh. Yan. Ang ating cameraman po yung dalawa.
Hello po.
Bunso.
Hello po.
Tumigil na po yung dalawa. Gawa ng nauuhaw na daw po yung dalawa. Ay ari, tatapusin po muna natin ito. Isang linya sa pangalawang luang po natin tayo uuwi na. Marami-rami na rin po naman yung ating nakuha ay. Pagod na rin po pati si Bunso. Ano Bunso?
Hello po. Uhaw na uhaw na po ako.
Tara. Tutoy, atras, tutoy, atras. At tayo po hindi pa nakakapagawa dito ng ano, yung ating dampa po. Ng sahigman laang po. Gawa ng tayo nga po ay may ginagawa pa po sa may kabila.
Ilog.
Yung kulungan po, okay naman po yung ating kulungan. Tapos na ng baboy. Tayo pinatulong kay Itay po doon sa tapahan. Palimang araw po ngayon na nagawa po doon. Siguro naman po yung mamayang hapon ay tapos na. Tutoy, atras, tutoy, atras. Pupunta na tayo diyan. Magpipinis na lang po ng ano ay nung gatungan po, yung riprap po. Yun na lang po, nandun po sila Parang Noel po. Si Itay po nandyan na rin. Dumating na ano toy.
Umahon na po yung jeep. Aba, mapupunit utoy. Ara po mga kaparmbin ang ating nakuha. Dito pa lang po sa unang luang po. Tapos isang linya dito sa pangalawang luang. Tapos yung ito po ng sako.
Antok na ko!
Yan, ito po yung panguho ng dalawa. Ang dami din po. Ay tayo naman po yung uwi na mga kaparmbin.
Ayun po yung maisan.
Gawa ng yung dalawa po ay ano na. Uh, uhaw na po. Tsaka uh, mainit na rin.
Antok na ako.
Ating ihatid na po yung dalawa at kakain po tayo. Yan. Ba ito po mga kaparmbin ng ating ano. Naputi po ngayong umaga. Yan, dami po. Oh. Tara ito eh. Papasaan ko na po ito. Naiwan po ito. Elastic mo ito eh.
Ano po?
Nako. Naiwan po yung elastic ni... Otoy. Otoy, otoy, otoy. Oh, naiwan po yung elastic ko. E di ganar na laang po ang aking gagawin. Kamay na laang. Mangharang. Yan. Pagkadami po. Oh. Yan. Tara po. Dito na po tayo mga kaparmbin sa ating kubo. Ating ilalatag na po ari at kukunin natin yung plastic po mamaya.
Gawa ng damo.
Oo. Ito, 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 ito. Ito, may kira, ito, may kira na ako. Yan. Nasaan yung auto yung inyo? Nasaan na?
Nandyan.
Nakahiwalay po yung ano ay. Doon sa dalawa uli.
Ibig sabihin, hindi kayo natagpo ni inay.
Hindi.
Ay, hindi.
Ay, naandun. Asalisi kayo.
Ay, baka. Dito kami sa baba dumaan.
Matulong daw eh. Sabi ko na kay inay eh.
Gawa ng ano, ang hirap doon sa aahon pa kaya.
Ay kay mamaya na at baka nga kayo pa uwi.
Ay, gutom na yung dalawa. Nagkakit na. Uhaw na.
Wala kayong dalang tubig.
Walang dalang
Li
Ah.
tubig.
ligo muna kayo ha, kung sasama uli kayo.
Ay, baka hindi na muna sasama. Init. Huwag na.
Napunta pa ulit ba doon?
Ay, babalik ako ito. Tatapusin ko yun. Wala namang gagawin doon sa kuplasan ata.
Wala.
Linis na lang.
Alin ang kilabang ko?
Yan pala. Yan pa.
Alin?
Kuya!
Utoy, kumain ka na.
Kuya!
Ah, pagkabilis ni kuya.
Ibigay mo yung remote.
Ito na gusto niya doon sa mama. Ano kinain mo, anak?
Are po mga kaparmin.
Bakit na yung hindi na yun nababalik ulit?
Oh.
Sinangag?
Wala ka.
Nagkain na daw po si kuya parang pagkadating kanina. Kaya pinamay.
Gutom na ako eh, naliligo ko eh.
No.
Naliliyo ka?
<laughs> Gutom na.
Ang kulit niyo ay.
Uhaw.
Sabi sa inyo, kumain muna kayo eh.
Yan.
Ang unti lang na namin.
Are po mga kaparmin ang nakuha ng dalawa. Dito po ay si mami na po magtitinor nito.
Hindi pa ako makasama dun sa gulayan.
Gawa ng si mami po may bisita.
Dito ulit.
May monthly visit.
Mm. Eh bawal
May
Bawal daw.
po baka
nahulog de.
Baka daw mangulot.
mangulot ang mga dahon. Yan.
Oo, good.
Dadalhin po ulit natin ito.
Kain na. Huwag na ito.
At tayo po kakain po mga FarmVin at magutom na nga po. At si mami po pala nagsangag po. O yan oh. Diretso ulam na po pala yan. May hipon. Sinangag. Kakain po tayo.
Dito na lang kayo. At mamaya magpahinga at maligo.
Hmm.
Kuha yung timbangan utoy doon.
May kain na. Salamat.
Okay, kain na.
Sabihin mo ni Noah. Ay, kay ate.
Merinda.
Ay!
Almusal po.
Ano nangyari di? Ay, may takip pala yun.
<laughs> Alin? Alin ba?
Anak, tanggalin mo nga yung takip ng solar.
Ay!
Kaya pala yung mag-charge.
Hmm.
Bakit may takip?
Ayun, isang araw nga pala ako nag-ano eh.
Diretso ulam po.
Sige, hilay mo. Ayun.
Ay, dito na naman po ulit tayo mga FarmVin. nine thirty na po ng umaga. Dala na po ulit natin ito. Tayo po ay patapos na pong kumain. Andito po si inay. Inay! Ay, nandun po. Bali ito pala po yung ating nakunan. Oh, ito. Sa pangalawang luang po. Dito po tayo sa pangalawang ano, linya din. Mamimitas na po ulit tayo. Medyo mainit po ang panahon natin. Oh. Yan. Meron na po si Kuya Jimmy po, nagtawag. Mamaya daw pong hapon ng pick up. Ilala ko po mamaya pagka may sobra. Ito po. Sa hapon po malamig-lamig. Hindi po natin pinasama yung mga bata. Mainit na po. Sa umaga lang po yun. At hapon. Ha? Oo nga po.
Nakatapos na po itong pangalawang luang. Ari po naputi natin oh. Dami pa rin. Diyan sa pangatlo po tayo. Ayan po si inay, tumulong po oh, sa ating pamimitas. Inay, magandang umaga po.
Ay, oh, magandang umaga naman.
Namimitas po.
Talagang mainit na.
May tubig po doon ah.
Uuwi na. Tapos na.
Ari po nakuha ni inay po oh. Yan. Isang timbon po oh.
Ari na lang eh, oh, wala na baga.
Ari pa, dami pa din eh.
Ari po, pagkalahati po, ang dami pa. Ayan si itay po, pagkadami din labit po itay.
Oh.
Magandang tanghali, <laughs> pagkadami.
Isang hanay lang ari.
Oo nga po. Malaki pala din sa pangatlong luang na ari oh. Din ako sa baybay tabi itay.
Ha?
Ari, hindi pa po pala ari.
Hmm.
Yan. Ah, pagkadami uli oh.
Yun ba yun?
Din ako.
Are, are ang pinasukan ko ano.
Opo. May dala po si itay.
Wala na.
Ito po mga kaparmbin yung ating naputi ngayon. Plus yung dala ni itay. Plus yung unang dala po natin kanina umaga. Ay, marami po. Ay, doon na lang po sa ano, kubo po. Titinurin ito. Yan. Gagaya ko lang po. Yan. Dala po ni itay yung plastic pala. Guma natin. Kulang po ng sako. Ito na lang po ang damit. Labhan na lang. Wala man po naman ito at dagta. Yan. Dapat pala dala ng sako. Ang hirap po pagka walang tali. Nalalaglag eh. Suporta lang naman po yun sa ano, tali para hindi malapatan ng tali po yung sitaw. Yan, uuwi na po tayo mga kaparmbin.
Yeah. Ayan, si Kuya Jimmy po yung ating ano, suki po. <laughs> Pumika po ng sitaw.
To make up. Ito ng ano, ng ano.
Bali, ano po, twenty kilos po yung nakuha. Kay Kuya Jimmy ay sampu. Tapos yung katabi ni Kuya sa bayan pong manininda ay tumawag din po kay Mami.
Retail. Magkano retail mo?
Yan. Bali twenty po yung nakuha. Tapos kanina po yung nagtinda po ni Mami.